Ano nga ba ang pungos? Sa panabong na manok, ang pagpupungos ay may ibang kahulugan kumpara sa mga manok sa poultry farm. Ang pagpupungos ay ang pagputol o pagpapaikli ng ilang bahagi ng katawan ng manok panabong, karaniwan ay palong, tenga at lambi. Ang inyong mapapanood ay ang tradisyonal na paraan ng pagpupungos. Gamit ang matulis na gunting, pinuputol ang palong at pusa ng manok. Ang pusa ay ang dalawang lambi sa ilalim ng tuka. Ang pagpupungos ay isinasagawa kung ang manok ay nasa 6 na buwan ng edad. Base sa aking ama, nasa edad na 8 buwan na ang kanyang mga panabong na manok, kaya ito ay pwede nang pungusan. Bakit isinasagawa ang pagpupungos?
Tapon na ito.
Para sa mas magandang performance sa laban, maiiwasan ang madugong sugat kapag tinuka o tinamaan ng kalaban.
Isa
Para mas malinis at maayos tingnan, ang manok na walang palong ay mas game fowl look o panglaban ang dating. Para iwas impeksyon o sugat sa laban, ang mga parte gaya ng palong ay madaling masugatan at magdugo kaya tinatanggal bago pa lang ang laban upang maiwasan ang infeksyon o pagdurugo habang lumalaban. Hindi dapat abusuhin ang pagpupungos, dapat nasa tamang edad, malinis ang gamit at maingat ang pagkakagawa para hindi masaktan ng sobra ang manok. Sa maling paraan, maaari itong magdulot ng labis na pagdurugo o impeksyon.
Daw papangabot doon. 13 yan eh, ang tali niya. Yung kami sa tali niyo, tatali ko din eh muna. Kaya nito, mamaya ako tatangkal ka. Tali mo din sa may, ang tali din eh. Sa may kung may sintas na rin. Are. Are, are. Ano sa pang ito?
Medyo nawala na sipon na oh.
Wala na.
Bago ko hinuli, inalis ko muna, sinubukan ko yan. Pagka, bago nalpasan ko. Maulan eh, kaya noong Cobra.
So, tatapusin na po natin ang ating video. Sana may natutunan kayo ngayong araw tungkol sa pagpupungos ng parte ng ating mga panabong na manok. So, hanggang sa muling talakayan po, huwag kakalimutang i-like ang video na to, mag-leave kayo ng comment and mag-subscribe para sa ating mga susunod pang video. Bye-bye! Thank you po!
Bye-bye!